Nara guys, oh. Dito na padulong guys. Dito guys, uga na to. Ito guys, wala pa guys. Nasaan na yung motor dire guys.
Mao na lang ni siya diri ang tubig sa amo ah. Kay ning baba na.
Guys, na motor dire guys. Guys, na yung motor.
Naa pay motor diha gibilin. Ning baba na ang tubig. Ayaw dito be. Mao ni siya diri giabtan sa bu- sa baha. Karon ning hinay na kay wala nay ulan.
Mami.
Makaya na to nila agian og motor.
Nara oh, nara guys.
Naa pa diri.
Nara guys, oh. Katumbaw ng lubi guys.
Mm, katuwado na jud ang lubi. Mao ni siya diri giabtan og baha. Karon
Ara guys, oh, taas ay kayo guys.
hinay na, baba na ang tubig, di na para sa gahapon.
Oh.
Ning siga na pud ang adlaw. May tag di na nimo ulan.
Nara guys, oh, saging guys, wapay na ibunga guys. Nara butterfly guys.
Naa diha tubig gihapon. Na siya diri. Largo ni siya didto sa agianan.
Ara guys, timbangan natin guys ha.
Mm. Mao ni siya diri guys ang giabutan sa tubig diri sa amoa.
Talisay guys, oh. Ito, talisay guys. Guys, oh.
Naa pa jud didto.
Dapat nalakad guys.
May mga bata man to. Amping tang tanan guys sa baha ulan.
Kampadilla.